Ayos, bata. Ngayon lang kuminis ang mukha ko, ah. Malinis ang trabaho mo.
Salamat ho.
<laughs> Oo, ano to?
Ay.
Bakit lumaki tenga ko?
Eh, sabi niyo kanina, nakagat ho kayo ng lamok eh.
Ha? Oo nga, no. Pero bakit namaga ng ganito?
Eh, mali maliit pa nga ho yan eh.
Huh? Niloloko mo ako!
Eh, hindi ho, hindi ho.
Ikaw, marami ka pang
Isang taon na.
Sinong barbero dito?
Talunin sa chess.
Ako.
Pambira naman, oh.
Ha, kayong dalawa, ha? Halika!
Ay. Oh, oh, teka, teka! Teka! Ay! Ay! Aw! Ano ba yun? Eh, ano ba ginawa ko masama sa inyo? Wala naman ako ginagawa masama.
Hoy, may date ako.
Uh,
Linisin mo ang mukha ko.
Uh, ganun ba? Eh, kailangan niyo ho ng shave.
Hmm.
Ah, mahiga naman kayo.
Ace Barbershop, hello?
Ah, hello. Sino to?
Ah, si Robbie to. Bakit?
Bago ka, no?
Oo, oh, lahat kami bagong pasok dito.
Ah, meron bang anghel dyan?
Wala. Walang anghel dito.
Ano kayo? Panay demonyo?
Hmm? Ah.
Lakasan mo! Ano ba? Wala bang hard massage dito? Gusto ko ng hard!
Hard? Hard? Hmm.
Magkano pedicure?
Sampu.
Manicure?
Sampu rin.
O sige, umpisa mo na.
Mm-hmm. Ano ka, mangkukulam?
Kalbutin kaya kita!
Maliit. Ito ko bagay dyan.
Ace Barbershop, hello?
Ah, nawasa to, no? Pakitignan lang kung tumatakbo yung metro ng tubig nyo.
Oo, sandali lang. Oo, tumatakbo.
Habulin mo! Habulin mo!
Huh? Ah, ano ang gupit ang gusto nyo?
Gusto ko undercut.
Hmm. Undercut?
Boss, luma na ho yun. Hindi na uso yun. Tsaka hindi bagay sa inyo yun. Ang bagay sa inyo, pero alam nyo, balita ko, babalik daw! Nabalik daw sa uso. Bagay na bagay sa inyo, undercut.
Kala ko di mo gagawin.
Sige, boss. Aray ko, aray ko! Ah, balakang ko, balakang ko. Bihira talaga kayo yung mga kalat nyo. Bihira.
Ano yan?
Naku, yari. Mm-hmm.
Ha?
Uh.
Aray, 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 aray.
Uh, boss.
Ano ba yan?
Sandali lang ho, ah.
Aray, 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 aray.
<laughs> Boss, pasensya na ho, ah.
Aray! Ah!
<laughs>
Kinagat yata ako ng lamok, ah.
Wag, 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 wag. Lagot.
Ah, baliwala yan.
Ulo, ulo!
Ayos, bata. Ngayon lang kuminis ang mukha ko, ah. Malinis ang trabaho mo.
Salamat ho.
<laughs> Oh, ano to?
Ay.
Bakit lumaki tenga ko?
Eh, sabi niyo kanina, nakagato kayo ng lamok eh.
Huh? Oo nga, no. Pero bakit namaga ng ganito?
Eh, mali maliit pa nga ho yan eh.
Huh? Niloloko mo ako!
Eh, eh, hindi ho, hindi ho. Tabi! Tabi! Tabi kayo dyan! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Sakay! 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 Ayun na!
Para sa Fire Prevention Month.
Fire prevention!
Fire Prevention Month!
Fire prevention.
Chief! Anim na buwan na kaming volunteer. Kailan ba kami gagawin fireman?
Kapag napatunayan ko na kayo ay hindi na mga irresponsable at may mga disiplina na kayo sa katawan, ako mismo ang magre-rekomenda para maging mga fireman kayo.
Okay!
Yeah!
Ayos!
Sandali lang. Di ba masama itong ginagawa natin? Fire Prevention Month, umiinom tayo.
Okay lang yun, Chief. Birthday niyo naman eh.
Tama! Saka, birthday niyo naman eh. Ang hindi tama, yung kainuman niya kanina.
Bakit?
Aba!
Meron ba naman akong kainuman? Bigla akong iniwan.
O ano nangyari?
Ayun, nakahanap ako ng bagong kaibigan.
Hmm!
Lambanog!
Hindi tayo iiwan yan.
Lambanog! Sarap!
Matapang! Lumalaban.
At higit sa lahat, um, umaapoy!
O ano pa hinihintay natin? Inumin na natin yan!
Buhos.
Chip, ano pa hinihintay nyo? Hipan nyo cake nyo.
Thank you, thank you. Happy birthday to you.
Aloe vera!
Aloe vera ready!
Sampaguita!
Sampaguita ready!
White roses!
White roses ready, sir!
Gata ng nyog! Gata ng nyog!
Mm-hmm. Mm.
Ay! Ready ba na?
Mm.
Kanina pa?
Sir, I have a question.
Oh, you have knock-knock?
Of course. Knock-knock.
Who's there?
Ah, ano knock-knock? Eh, di ba sabong panlaba ang gagawin natin? Eh, bakit may mababangong bulaklak? May aloe vera? May nyug pa? Aba, eh, sabong pamukha na yan ah.
Eh kasi, ang sabong panlabang gagawin natin ay hindi lang magaling maglinis at magpaputi ng labada, kundi mabango at banayad pa sa kamay. Kaya umpisa na ang paggawa!
Teka.
Wow! Ang ganda-ganda naman ng labandera ko. Pang Miss Universe ang beauty.
Magpapalaba ka lang, nambobola ka pa.
Ayaw mo ba nun? Mabuti nga may konsuelo de ka pa eh. Oh, basta laban mo to ha.
Ang dami-dami naman ito, paano ko ito matatapos?
Tapos na ang problema mo. Gawa na ang bala, este sabon, nalilinis ng mga labada mo.
Perla? Pangalan ko to.
Sinadya ko yan. Dahil ang sabon Perla, eh parang ikaw. Malinis, banayad, at mabango. Mm.
Mabango nga. Mabango.
Parang ikaw. Mm.
Teka, teka.
Mm.
Tutulungan mo ba ako maglaba?
Ah, eh, anong gagawin ko?
Huwag kayo makialam! Kung hindi, kasama namin kayo sa sabog!
Maghunos dili kayo! Kasalanan sa Diyos ang gagawin niyong yan! Pag-isipan niyo yung gagawin niyo!
Oo nga naman! At saka, eh, bakit naman kayo mag...
Mangyari!
Walang pag-ibig! Mabuti pa mawala na lang ako sa mundo!
Lang kami! Nag-usap-usap na kaming magkakapatid! Handa na kaming mamatay! Kaya walang makikialam! Kami!
Super dynamite to nasa katawan namin! Kaya pag pinisil ko to, sama-sama tayo sa sabog! Bibilang ako ng tatlo! Kapag hindi kayo umalis, wala kami pakialam sa inyo! Isa!
Dalawa!
Bilang kami ng tatlo. Ole!
Mga binata, nais kong magpasalamat sa inyo sa inyong pagliligtas sa aking mga gwapong apo. Eh kung hindi dahil sa inyo, siguro nadisgrasya na sila.
Eh, Don Julio, eh, pinatawag daw ho ninyo kami. Eh, eh, bakit ho? Eh, ano ho ba nangyari?
Hindi nyo alam?
Ah, hindi ho, ay, eh, ah...
Eh kung hindi dahil sa mga magigiting na binatang ito, nadisgrasya na siguro mga apo ko.
Ho? Eh, bakit ho?
Mangyari po, yung mga mahal namin sa buhay, iniwan kami.
Mahal na mahal pa naman namin sila.
Eh, saan sila nagpunta?
Nag-Japayuki. Mag-aasawa daw ng sumo wrestler.
Babae lang. Mag... Eh kayo, alam ninyo, kayo'y mga mapapalad na mga apo. Sapagkat isa kayo sa sampung pamilya dito sa Republika ng Pilipinas na bilyonaryo. Abay, yung mamanahin lamang ninyo kay Don Julio. Sus Mariosep. Tapos eh, babae lamang kayo.
Oy, Gaspar.
Oh?
Pag naulit pa ang pangyayaring ito, aalisin kita bilang kanang kamay ko. Ibabalik kita sa gate. Isang security guard ulit.
Naku, Don Julio, maawa po kayo. Ayoko nang bumalik sa Baclaran at magbenta ng duster. Don Julio, huwag kayo mag-alala. Hinding-hindi na ito mangyayari uli. Gagawin namin ang lahat ng makakayanan namin para hindi na maulit ito.
Dapat! O ngayon, magigiting na bayani. Ano ba ang nararapat na gantimpala na ipagkaloob ko sa inyo?
Huwag na wala.
Wala.
Huwag niyong intindihin yun.
Tsaka, ginawa lang naman ho namin yung... Uh, ano? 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 Wala?
Um, Don Julio, gusto niyong makabawi din lang, meron ho akong formula ng sabon panlaba. Bakit hindi niyo kami bigyan ng maliit na kapital para makapagpatayo naman kami ng isang malaking kumpanya?
Ah, Gaspar, ibigay lahat ng kailangan nila.
Ho!
Yes! Yes!
Oh, Lahat!
Yes! Yes! Yes!
Lahat.
Lahat! Lahat! Narinig mo yan, ha? Lahat. Gandang relong to. Eh, ano to?
Ang ganda nito. Totoo ba to?
Thank you, Don Julio.
Eh, sorry ako.
Ha?
Ha? Pati itong polo.
Don Julio!
Baklasing
Ano ba ito?
Don Julio! Don Julio!
Ayaw!
Gusto mong bumalik sa gate?
Lahat!
Oo, oh, lahat!
Eh, lahat daw.
Teka, teka.
Lahat!
Ah, uh, Gaspar, hindi ba may hinihiram ka sa aking uh, ten million pesos?
Ay, oho. Eh, yung kalahati ho, eh, gagamitin ko ho sa aking car exchange, eh.
At yung five million ho, magtatayo ako ng butik.
Ah, Gaspar, kapag nagawan mo ng paraan na mapakasal yung magagandang dilag na yan sa aking mga apo, yung ten million inuutang mo sa akin ay dodoblehin ko. Ah, may galit kaya ta sa akin, ha?
Eh, hindi ho, Don Julio. Na-excite lang ho ako. Eh, pasensya na ho kayo. Eh, igaganti ko kayo, ha? O, tingnan nyo. O. O.
Dito ba ika mo sa karumal-dumal na building na ito nakatira yung mga magagandang modelo?
Opo, Senyor Gaspar.
Eh, saan sila naron?
Nasa taas ho.
Ah, ganon. Tara, puntahan natin. Talagang pambihirang magbiro itong tadhana na para bang pinagtagni-tagni itong mga bagay-bagay na pumapabor sa inyo.
Eh, kanina pa ho tayo nag-uusap eh. Paikot-ikot lang tayo. Bakit hindi tayo bumaba ng Ferris wheel para madiretso natin ang ibig niyo sabihin?
Talagang pamperya ka nga.
Oh.
<laughs> Mister Peria, este, eh, eh, ba't di nyo kami uh, diretsahin?
Hmm.
Ano ba talaga sadya nyo?
Bueno, ganito yon. Napanood ko yung T V commercial nitong walang kasing gagandang mga binibini. Dahil doon, nagkaroon ng ideya si Don Julio na kumbidahin namin kayo sa isang get-together para naman masiyahan yung mga apo ni Don Julio. Ngayon, alam naman ninyo na super rich si Don Julio. Kaya mamili kayo. Anong gusto ninyong gawin natin? Sa rancho, mag-barbecue tayo, horse riding tayo, o sa malaking yate, magkukrus tayo sa mga isla-isla, o beach.
Wow, beach! Sabi ng mami ko, maganda daw ang mga beach dito sa Pilipinas. Type ko yan.
Sige, sama kami.
Ano?
Ibig niyo sabihin, iiwanan niyo na kami?
Papayag kayo? Ha?
Easy to get naman kayo. Kung sasama kayo, kayo-kayo na lang.
Hoy, Eh, eh, eh.
Ayoko na.
O ano, payag ba kayo?
Payag kami. Kung, kung kasama, kasama sila. sila.
Kailan ang alis?
Woo!